Sino ang mga supporters ni Amazing Betong? Mag-ingay! Thank you po sa lima. Sa limang sumigaw.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon na nga ang pinakahihintay ng lahat, ang Collove Concert ng P B B Collab Celebrity Edition. Ito na ang ending. Back to normal na sila. Back to work. Sino kaya ang ilalayag? Dito natin malalaman yan after ng concert na to. Pero ito muna sa mga DustBia fans dyan. Grabe kayo yung atake nyo. Ang yayaman nyo. May pamaskot, may pabas, may patrak na mga fanbase ng DustBia. Grabe, maraming na-shock. May pa-fanzone pa sa loob ng mall ng Araneta. As in, si Amazing Betong pa ang kanilang host, diba? As in, grabe na pa-wow talaga. Hindi talaga sila mga robot. Talagang real na real talaga ng mga C Vs talaga ang mga fans ng DustBia. Dito mo makikita na napakadami pala ng mga DustBia fans dyan. As in, grabe talaga yung mga pakulo nila. As in, ang sosyal pa, may pamaskot pa si Dodo at Kaka. Siguradong masayang masaya ito si Bianca at si Dustin pag nakita nila ito. Sana mapak- makapag-picture itong si Dustin at si Bianca mamaya kay Dodo at kay Kaka. Diba? As in, grabe talaga yung mga pakulo ng mga fan, fans ngayon. Kahit yung iba't ibang fandom, aside from DustBia, hindi din papatalo. Pero yung nakita natin sa X, grabe yung DustBia, ang yayaman. Hindi talaga basta-basta yung projects ng mga admins ng DustBia fanbase. As in, congratulations! Sana nga magka-project si Bianca at si Dustin. Sa kabilang banda, nasa Araneta na ngayon si Dustin at si Bianca. At sure na sure na tayo kung sino ang ilalayag. Alam na alam na natin yan. So, sana magka-project silang dalawa, diba? Kasi hindi naman pwedeng ilayag love team kasi magkaiba ang network nila. Magka-project talaga sila, may chance. Pero sa reality talaga, talagang panalo na ang DustBia sa puso ni Bianca, si Dustin na yon. So yan lamang po guys ang ating update. Sa ngayon, abangan natin mamaya ang mga number ni na Dustin at Bianca at iba pang mga housemate. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Ayan, excited ng lahat, lalo ng DustBia sa P B B Collab Celebrity Edition Concert. Bye-bye! Ang swerte ni Dustin at ni Bianca sa kanilang fans, ipinaglaban talaga silang dalawa. As in, ang iba umuwi pa galing ibang bansa para lang makita sila ng personal.